Duma- hindi ba dumadami naman ang mga boys? Kasi syempre gusto ko nila makita.
Ang mga pangit.
<laughs> Oh, wala akong sinabi. Sabi ko gusto ko nila makita. Ba't ba?
Hmm, ewan ko, malay ko kung dumadami o kumukonti yung mga boys. Basta alam ko parang yung mga regular customers namin, puro boys.
O ano naman sasabihin mo sa mga gusto magtinapay o <laughs> magpandesal?
Magtinapay, maging panadero tulad ko. Ah, ay panadera, oo.
Panadera eh, girl ka eh.
Ano gusto, anong masasabi ko sa kanila? Mm, kung interesado talaga sila, kahit ano naman negosyo, siguraduhin nyo lang na yung negosyong papasukin nyo, eh, buo yung loob nyo. Hindi yung, kasi when you do something half-hearted, hindi, eh, hindi siya uusbong eh.
Hindi correct.
Hindi siya magiging panalong business.
Ilan naman ang mga tauhan mo para magtayo ng ganyan?
Apat, may dalawang panadero, may isa kaming boy na slash tindero, at tapos meron kami security guard. Siyempre, doon sa lugar.
Oh, syempre, kailangan yun.
Kasi doon ninakaw yung cellphone ko.
O, bukod sa pandesal, ano naman ang specialty mo?
Yun lang, kaya nga pandesalan eh. Kasi kung marami pang iba to, di pandesalan at iba pa.
<laughs>
<laughs>
Correct. Pandesalan lang siya.
Oo, correct.
Oo, eh paano sa schedule mo? Hindi naman ba nakakaabala ang schedule mo sa pag-aartista, sa iyong pagpapanadera?
Ayan, kaya nga pumapasok na dyan yung, yung best, ang aking best friend, na partner ko rin doon sa business.
Na meron kang ka-alternate, kumbaga.
Oo. Which is actually ngayon, dahil nga masyadong busy, masyadong tight yung schedule, siya na ang laging pumupunta doon. Siya lagi ang nagbabantay.
So, hindi naman ba nakaka-apekto ang mga pandesal sa buhay niyo ni Papa?
Kawawa naman. Ay, hindi naman. <laughs> Kasi appreciate naman niya yung pandesal. Lagi ko naman siya inuwian ng pandesal eh.
So, eat din siya ng pandesal.
At saka pag hindi niya ako nakikita, may ay dalaw siya doon sa pandesalan. Tambay din siya doon, tindero.
Ah, okay. Tinuruan mo rin siya magluto ng pandesal.
Siyempre hindi. <laughs> Tamad yun eh.
Bakit naman? Ano ba dapat ang lasa ng pandesal? Ano ba? Meron ba siyang parang quality? Ito yung quality dapat ng pandesal. Meron siyang lasang matamis.
Ah, kami sa Luto sa Pugon, yun ang pinag-iingatan namin. Yung quality ng pandesal namin. Ayaw <laughs> namin siya. Ba't natatawa ka?
Kasi matatawa ka doon sa next na tanong ko eh.
<laughs> Sandali. Pwede ka sasagot ko. Ah, may, may sinusunod kaming, kumbaga may quality control kami.
O sige.
Gusto namin yung pandesal namin maganda itsura, malaki. It's bigger, definitely bigger than most pandesals na binibenta dito ngayon. Tapos yung lasa, um, ayaw kasi namin ng masyadong mabigat. Talagang may I laugh ka talaga <laughs> dyan, ano? Ayaw namin na masyadong mabigat. Gusto namin yung katamtaman lang. At saka, ah, hindi, ayoko yung pandesal masyadong matamis.
Ah, oo naman.
Oo, may mga pandesal kasi na masyadong matamis eh.
Kasi alam mo naman mag-corned beef ka, tas ang tamis ng pandesal mo, <laughs> hindi bagay yun, di ba?
Ang pangit, di ba? Sweetened corned beef, pangit.
O eh, korte ng pandesal.
Okay.
<laughs> Di ba natawa ka rin?
Eto. Kailangan ng korte naman.
Hindi ba natawa ka doon sa korte?
Ba't salita? Basta yung korte niya kailangan malaki na oblong.
Kung malisyosa ka kasi korte, ano ba?
Kaya, syempre, Ra, saan ka na kumain ka ba ng pandesal na square?
Square! Square, oo, round, oh, okay. Kaya nga! Oo, kasi naman eh, oh.
<laughs> Kumain ba ng pandesal na triangle? Ano ba yan?
O di paano yan? Kung sakasakaling maging super pandesalan na yan.
Oh, diba?
O sige, kunyari magko-commercial ka, paano mo i-endorse ang iyong pandesal? Sige, gusto ko ito makita. <laughs> Uy, morning show to, ha?
<laughs> Kaya nga, subukan niyo ang Luto sa Pugon Pandesal.
Okay.
<laughs> Mainit. <laughs>
Oh, ba't masubukan nyo na lang yung pandesal ni Mylene? Grabe, ang sarap. Ano na ba ang pandesal?
Andun yung finished product niya.
O, eh, lalabas ko. So kung malaman kung...
Sige.
Ayan, itayo ng pandesal. I'm sure, alam mo kung sa masarap to, yung may mantikila tapos may hot chocolate.
Ang pinakamasarap dyan, kesong puti.
Oo, masarap yun.
Diba? Yung galing Laguna.
Yes, tapos lalagyan mo ng jam. Eh, mahilig ako sa mga ganun eh.
Yan.